Mga kamanggagawa, pag-usapan naman natin yung maternity leave benefits.
Tandaan po natin na may bagong batas na sa maternity leave, yan yung Republic Act 11210. Ang maternity leave benefits po ngayon, 105 days na po, either sa public o private po yan ng mga empleyado, no? Na pwede pa yan dagdag na 15 days or a total of 120 days kapag ka po ikaw ay qualified solo parent. Pag naubos nyo na po yung 105 o 120 days with pay na yan, pwede pa rin po kayo mag-extend ng 30 days without pay naman.
Kapag naman po ikaw ay nagbuntis at nakunan po kayo, kayo po ay entitled pa rin sa 60 days maternity leave with full pay. Doon naman po sa extension na 30 days without pay, kailangan po mag-notify kayo sa employer nyo within 45 days bago matapos yung inyong maternity leave. So magkano naman po yung maternity leave na yan? Included po dyan yung basic salary at saka yung mga allowances po ninyo. So kung magkano po inyong dapat sasahurin sa 105 days or 120 days as the case may be, yan po ay dapat i-advance ng employer within 30 days pagkatapos yung mag-file. Tandaan po ninyo, nasa sa inyo po yung kung kailan po ninyo ifa-file yung inyong maternity leave. Basta dapat within the 105 o 120 day period, eh nandun po yung panganganak ninyo mismo. Tandaan po ha, basta meron po kayong contribution sa SSS ng 3 buwan lang within the last 12-month period, kayo po ay entitled sa maternity leave. At dapat po, i-notify ninyo yung inyong employer na kayo ay buntis. Isa pang magandang bagong provision nitong batas na to ay yung 7 days daw ng inyong maternity leave ay pwede nyong ibigay sa inyong asawa o kaya do sa designated caregiver, no? Para makasama ninyo yung inyong asawa habang kayo ay nanganganak o habang nagpapagaling. In addition po ito do sa 7 days paternity leave. Ha? So kapag ka binigyan nyo ng 7 days additional yung asawa nyo, pwedeng maging total na 14 days yung kanyang leave para makasama nyo siya. So ayan, sana malinaw na po sa mga nagtatanong yung maternity leave, i-avail po natin yan dahil yan po ay karapatan natin at batas na naipanalo natin.